Hello guys, hello mga mamsi. Nandito nga po pala kami sa National Kidney, no, sa NKTI. Ito po, dinala ko po si Freddy dito dahil po sa kagustuhan kong gumaling dahil nasa critical na kondisyon po siya. Ang tagal po namin sa hospital, no, sa Pampanga, pero hindi po siya gumaling kaya nag-decide po kami na dalhin siya dito. Ayun naman po, pagdating namin dito, ayaw po kaming tanggapin ng doktor. Oh, sabi nga po, oh, bakit nga daw po kami nagpupunta dito, eh, gawa nga pong hindi naman sila yung gumawa ng peritoneal niya. Eh, sa pagkakataon na po na yon, oh, dahil yung iniisip ko na lang po, yun nga po na iniisip ko na nga lang din po na dito po mapapabuti siya. So, ayaw po kaming tanggapin ng doktor. So, nag-decide po yung tumulong sa amin dito na ipa-private na lang. Tsaka na lang tayo bababa pag magcha-charity, pag okay na lahat. So, dahil nga po 4 days pa lang, dumating na nga po yung bill namin. Ayun po, ano, malaki na, nasa kulang na sa 200. So, nagpapa-charity na po kami sa service para po sana wala na kaming bayaran. Eh, pagkakataon po, oh, pinapabayad po lahat nila yung mga bill namin. So, nagkataon din po na na-dengue yung mga anak ko. Nasa JBL Pampanga, naka-admit din po, dengue at pneumonia. Eh ngayon po, gusto na namin bumaba sa service dahil malaki na po yung babayaran namin dito. Pagkakataon po na babayaran daw po muna namin lahat yung mga bill namin dito bago kami ibaba. Sa pagkakataon po na to, ang dami ko pong nilapitan na ahensya. Yun nga po, puro sarado sila lahat. Hindi ko po alam paano po kami makakababa dito para po hindi na lumaki yung bill namin. Kaya humihingi po ako ng tulong na sana po matulungan niyo po kami. Ito po si Fred.